Na-curious ako kung ano ba yung lasa nitong nakita kong kabanos, kaya tara itry natin. Yung flavor na napili ko is itong cheese.
Pero
Pero gawa na siya sa pork, turkey, and chicken. So mix-mix na siya.
so
Inopen ko na kaagad para matry na nga natin.
10.
Kukuha lang sana ako ng konti, kaso ganito pala siya dire-diretso. Kaya pumutol na lang muna ako nung gusto kong itry.
Kaya
Nung una, hindi ko pa siya malasahan, so akala ko walang lasa.
ay sa
So tinry ko ulit at masarap pala talaga siyang papakin. Hindi na kasi ito niluluto at ginagawa na ng snack. And syempre, kailangan din natin itong ipatry sa twins. Unang try ni Chino, hindi niya nagustuhan. Si Charlie naman, ayaw niya talaga tong tikman.
Han pero
Pero maya-maya itong si Chino lumapit sa akin, tapos tinry niya ulit.
and
And tingnan niyo, kinakain niya talaga.
so
So ito is sausage na pinatuyo. So yung lasa niya is sausage na medyo smoky.
yo
Pero habang kinakain ko to, ang naalala ko is yung palaman ng lumpiang Shanghai. Hindi ko alam pero yun talaga yung pumapasok sa isip ko.
ay
And tingnan niyo naman kung gaano kahaba to. And sabi ko hindi ko naman mauubos, so itatago ko muna yung iba.
to
Chewy nga din pala siya, tapos yung nabili namin is amoy na amoy talaga yung cheese. So parang mas masarap kung parang longganisa yung lasa.